Good morning. Makulimlim. Mukha po atang uh, hindi lalabas yung ano, yung uh, araw. Ayan. So, bago po ako mag ano, mag uh, garden, mag uh, linis, uh, tatakbuhin ko lang po muna yung ano, may ano po dito eh, may uh, trail. So pupunta po ako ngayon doon. Uh, magpapapa, ah, magpapapa, <laughs> magpapapawis po tayo. Yan, so yan, medyo malamig po, bal tatlo po yung suot ko, isang jacket na medyo makapal, uh, damit, tsaka uh, thermal para pawisan po tayo. Nasa likod ko yung ating uh, dilaw na dahon ng uh, cherry. Simula dito, ito, try ko pong uh, tumakbo hanggang doon sa uh, trail nga po dito. So tara, samahan niyo po ako puntang uh, trail para po uh, mag uh, jogging po. Ito yung uh, trail po na pupuntahan natin. Ayan. Pero bago yan, daming ano, ah, uh, wild geese. Ayan o. Ang dami yan oh. Ang ingay. Ayan. Ang dami kayang itlog yan dyan, no. Mga ano po yan, mga geese. Yan, wild duck, ha, geese, saka, ewan ko, ano pang uh, ibang uh, klaseng ano, ibon yung naan dyan. Ang ingay. Ang dami. Yan. Tapos yung araw, pasikat pa lang. Ayun, lumipad. Dami. Nung uh, nakaraang taon, yun, mas marami na po dyan. Yan, siliparan sila oh. Hindi pa sila nag-ano ah, nagma-migrate ah. Hindi pa siguro gaanong malamig. Kasi dapat ngayon, ah, o baka nag-stop over lang yun sila. Stop over po dito. Ayan. Ang dami. So yan, ang makikita natin ngayon, yung building po na yun doon, ayun. Yung mataas na po yan dyan, yan. Yan po ay uh, bagong uh, hospital po dito na tinatayo. So ngayong taon lang yan uh, kinonstruct, so hindi pa yan tapos. So balang araw pupuntahan po natin yan. Ang laki po na ano yan, ang laki po ng uh, bagong uh, tinatayong uh, hospital po dyan. So ayan, yung makikita natin, puro ano, puro sanga.
Sanga ng ah, kahoy palibot. Wala nang green, mga patay na damo, patay na dahon, patay na sanga. Yan, ah, totally ano po ngayon, ah, fall na po ngayon. Ayan. So ito yung dadaanan po nating ah, trail mamaya. Bago po yan, tingnan muna natin. Ah, yun pala yan dyan, ah, trail bike po yan dyan. Pero hindi tayo dyan kasi wala man tayong bike. Dito po tayo. Yun, solo. Nag-solo siya, oh. Yan. Okay, so andito tayo ngayon. We are here. Ito yung pupuntahan po natin. Yan. Siguro yung bahay namin dito. Hindi ko lang alam. No. Ito yung oval. Dumaan ako dyan kanina, kaya lang walang ah, tao. Ay, dumiretso ako dito. Hindi, pabalik to eh. Yeah. So, dito ako nanggaling kanina. Dito. Somewhere dito yung bahay siguro natin. Or, ewan, hindi ko. Kasi tawid to ng kalsada eh. So, yan mo na. So, yan. <laughs> Yan yung uh, pupuntahan natin. Dito tayo mag-start. Yan. Lumipad na naman sila oh. Yan, yung araw pasikat pa lang oh. Ang ganda oh. Yan. So, hindi na po ako nag ano. Maglakad muna ako ng uh, kaunti saglit. Doon na ako may tatakbo sa gilid. So, simula sa bahay hanggang uh, dito. Hindi ko alam kung uh, ilang uh, kilometro. Siguro ko may tatlo. Yan. Ingay pa rin oh. Hindi na po ako nag-vlog kasi makagalaw. Wala po akong uh, stand, saka dito tayo ngayon sa trail. So, wala pang tao. Wala kasing araw ngayon, saka makulimlim, malamig konti. Yun. Konti pa lang yung ah, pawis ko. So yung makikita natin, yan, puro ah, patay na ah, dahon, patay na puno, damo. Yan. Squirrel, marami rin dito. Yan. Yan po yung makikita natin sa palibot po natin. Walang usa. Yan. So, ito yung ating pupuntahang trail. Mas maganda sana kung summer kasi may mga kulay green. Nung uh, summer, hindi ako nakapag uh, Ah, nakatakbo dito kasi busy po tayo sa ating uh, garden. Yan. So spring, uh, summer, uh, tumatakbo po ako pero oh, hindi po gaano katagal. Uh, kalahating oras siguro yung pinakamatagal, tapos garden tayo. Pero ngayong uh, fall, ayan, uh, sulit po yung ating uh, takbo lagi. Pagkatapos po natin sa garden maglinis, ayan, takbo tayo. So paakyat po ito dito. Tapos sana may maganda tayong uh, view na makita. Ayan, dilaw, gold, mala gold yung dahon. Ayan. Ingay ng ibon. Oh, may upuan na pala dito ah. Ayan. So pag winter, puro to dito ah puti. Ayan. Ayan. Dito. Ah, naglagay sila ng ano, activity station dito. Ang huling punta ko dito, siguro ko tatlong taon na. Tatlong taon na ata nakakaraan. So ito yung part ng lake. Yan. Whew. So dito po ako ngayon sa ano, sa taas ng ah, trail. Yang hagdan na po yan, yan pababa. May daan po yan papunta dun sa kabila. Dun, pababa. So ngayon, dito lang po ako ah, dadaan. Ang ah, labas ko po dito, doon po sa may ah, ah, flats. Yan. So hindi na po ako ah, tutuloy dyan kasi may ah, gagawin pa po ako sa ano, sa garden. So yun po bali yung ah, trail po dyan. Yan. Yung palibot po yan. Kasi yung labas natin doon, doon na po sa may park, sa Lions Park, kung saan po kami naglalaro ng mga bata. Yan. So ngayon, hindi na po ako tutuloy. Punta po sa ah, garden po natin. Yan. So, whew, makahingal din siya. Ang labas natin dito is ang, yun, yung ah, town na po natin. Yan. Town of uh, Neepawa. Yan. So may mga decoration na po dyan para sa Halloween. Yan. Malapit na kasi ang Halloween. Yan. Dyan po yung duman tayo kanina. Yan. Yan. Para po yan sa Halloween, no.
So bago ako uh, umuwi, <laughs> yung bahay po kanina, dumaan po muna ako ng uh, bakery. Bumili ako ng pandesal. Malamig na. Kanina mainit po yan eh. Ang bilis pong uh, lumamig. So yung tambayan natin, wala nang ano, wala nang uh, upuan. Bago po tayo mag uh, linis sa labas, inom muna tayo tsokolate. Wow. Tsokolate tsaka pandesal. Oh. Marco, nasa labas na. Maaga pong nagising eh. Naglalaro. So, nagpihis na rin ako kasi basang-basa yung ano ko. Basang-basa yung uh, loob ng uh, jacket ko. May kunti pa tayong uh, watermelon. Matagal naman pong masira yan. Kaya nasa labas lang po muna. Yeah, so yun yung ating uh, ikot ngayong araw. Medyo mahaba rin yung ating tinakbo. Mahigit din na isang oras. Isang oras kalahati po. Kaya lang, paputol-putol nga lang kasi kumukuha po tayo ng ano, ng video. Oh, I'm vlogging. <laughs> Samahan ko lang si Marco dito ngayon sa labas. Wala kasing kasama maglaro. What do you want for uh, breakfast?
Spam and egg.
Spam and egg. Scrambled?
Mm. Yeah, the yellow one.
Okay.
What are you doing?
I'm putting some soil.
What, why are you gardening?
Uh, to make fertilizer. Uh, ito pala ang ano, ito pala ang uh, itsura ng uh, kamote pag nasa ano siya, pag nasa pot siya. So galing po siya dito. Ayun. Pag uh, tak-tak ko po, ito yung nakita ko. So i-share ko na lang po sa inyo. Kasi kahit ako ngayon lang ako nakakita ng ganito eh. So ganyan pala siya oh. Yung paikot niya, ayan oh. Kamote siya oh. Paikot niya sa mga ugat pala niya. Ayan. Puro siya kamote oh. Ayan oh. Palain mo yan, ayan oh. Hmm, di ba? Kamote pala siya. Ang ganda ng pagkakaano niya, assemble niya oh. Hmm. No. Ay, malaki ba? Wala naman, pero ayan oh. Kamote. <laughs> Di ba? Ayan pala yung kanyang itsura mga kagulay no. Pag nilagay natin sa paso. So ayan. Yan yung nakuha natin. Tapos yan, wala na siya sa loob ata. Wala na nga. Lupa na siya. So sa labas lang, sa mga ugat lang siya nagkakaroon ng ano, ng uh, laman oh. So Ay, kamote, ayan o. Ayan, pinupuno ko lamang po ito ng uh, lupa, itong uh, bed po natin dito para matapos na. So kanina kung napansin nyo, naglagay po tayo ng mga dahon. Yung ilalim yan, may mga gulay ng mga sira. Yan. Saka mga balat-balat po ng uh, prutas. Tapos yan, yung ilalim niya, uh, ito na po, uh, lupa na po sa ating uh, garden. Ayan, pinupuno ko lamang po ito para matapos na yung ating mga ginagawang ah, raised bed po. Ayan. Tapos, yan, may kamuti tayong nakita. Nakita. So ibabaon ko lang sa lupa. Tingnan natin kung anong mangyari next year, no? Kasi maliit naman po siya.